Dito tayo sa Pampanga ngayon, mga ropa. Makikiparty si Tito Otits sa year-end ng Kushko. Kasama na si Otits Chill. Yes, yes! Yun na nga, gabi na mga tol, sinisibak na ni Boss Bambi yung ating mabisang lechon. Tapos next naman ako na sumisibak dyan. Pufood trip na tayong lahat para masimula na tong mabisang partihan. Yun, no?
This is a night of craziness. We got DJ Nock from Tuguegarao. Give it up! Come on! Padilat na, padilat na to mga to.
Happy New Year! Happy New Year, tol! Happy birthday! Thank you! Maraming salamat! Tito Jack! Tito Jack! Lang malakas! I love you all!
Happy 2023! Happy 2024!
Thank you po lagi, Boss Bam.
Gabi na to, we are at the right place at the right time with the right people.
Sobrang sagad na ganap.
Sir!
Yon, shout out sa mga tropang Dao. Ayan na, magkakasama na kami, mga tropa.
Something. You got to believe in something.
Salamat sa mabisang pagkakataon, mga tol. Grabe.
Taas yung mga kamay nyo! Let's go!
Yun na nga mga tol, pauwi na tayo sa Cavite ngayon. Natapos na ang sobrang mabisang ganap natin sa year-end ng Kushko. Salamat sa inyo, salamat sa mga suporta nyo. Dire-diretso lang tayo mga tropa.